Magandang buhay sa lahat, at lalong-lalo na, sa mga supportive fans ng LizQuen couple. Liza Soberano, new update, nagpasabog muli ng kagandahan ang Queen of the Hill sa kanyang IG account. Nagpost nga ang dalaga ng iba't ibang ganap sa Gucci event. Ating panoorin ang iba't ibang anggulo na post ng dalaga, na tiyak maaliw kayong panoorin. Ayon sa komento ng mga fans, pinatunayan daw ng dalaga na wala talagang makakatalo sa kanya pag pagandahan ang pag-uusapan. Bukod sa maganda na, matalino pa. Ang swerte pareho sa isa't isa ang king and queen of the hill. They meant to be talaga. Ito ang mga bagong photoshoot ng dalaga. At iba't ibang anggulo nakuha sa kanya. More updates pa sa susunod. Salamat sa suporta.